Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling kailangan makasaya.
Good evening and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay itong si Carlos ay wala din naman palang magagawa dito nga kay Miss Lyneth Santos para nga ipaglaban at ipagtanggol siya sa mga masamang tao dahil nga ito mismong si uh, Doc Carlos ay tinakbuhan nga ang kanyang asawa na si Miss Lyneth Santos. Hinayaan niya na kung ano man ang mangyari sa kanya ay wala palang pakialam ito ngang si uh, Doc Carlos dito nga kay Miss Lyneth Santos. At dito naman nga ay nagkasalubong nga itong si uh, Hari at ang kanyang uh, Daddy Carlos. At dito ay tinanong nga itong si uh, Carl ni Hari kung nakita na raw ba niya itong si Miss Lyneth Santos, at sabi nga dito ni Carlos ay hindi pa niya nakikita ito ngang si Miss Lyneth Santos. Ngunit ang katotohanan ay nakita na nga niya at nakipagsuntukan pa nga siya. Ngunit nang makita niya nga ang nakabulagta na itong si Miss Lyneth Santos at uh, bigla siyang tumakbo, iniwan at tinakasan niya nga itong mga kumidnap nga dito kay uh, Miss Lyneth Santos at at pababayaan niya lang palang may uh, mangyari at masaktan itong si Miss Lyneth Santos. Napakawalang kwenta mo palang asawa, Doc Carlos, hindi ka lang sinungaling, duwag ka pa at ubod ka pa ng kasinungalingan. At dito nga ay kitang-kita nga nitong si Doktora Katie ang lahat ng nangyari kung paano niya iniwan itong si Miss Lyneth Santos na nakabulagta at nakahandusay nga sa baba ng uh, nakahandusay sa ka kalsada. At dito nga ay uh, talagang nagulat nga at nagtaka nga itong si Miss uh, si Doktora Katie sa kanyang nakita at nasaksihan na ito pala ang tunay na ugali nga nitong uh, si Doc Carlos na handa kanyang iwanan, matakasan nga lamang niya ang uh, mga kidnappers na kumuha nga dito kay uh, Miss Lyneth Santos. At dito naman ay uh, sinabi nga dito nitong si Miss Lyneth Santos na ang tapang-tapang nga daw ng uh, si Doc Carlos dahil uh, nakipagsuntukan at talagang ipinaglaban siya, ngunit walang kaalam-alam itong si Miss Lyneth Santos na tinakbuhan siya at hinayaan na siya nga halos uh, wala nang malay, pinabayaan nga nitong si Doc Carlos itong si Lyneth. At dito nga ay sinabi nitong ha- si Harry, bakit daddy nagsinungaling ka sa akin?
At dito ay nagpalusot na naman ito ngang si Doc Carlos na sinabi nga niya na kahit pa si Annalyn yon ay hindi niya ipagpapalit ang kanyang anak, na ito ngang si Harry, si Harry daw ang uunahin niya at hindi ang kanyang asawang si Lyneth, kahit pa raw si Lyneth yon. Anong klaseng pag-iisip at uh, pag-uugali ang meron ka, Doc Carlos, dahil ikaw pala mismo ay kayang-kaya mong pabayaan ang asawa mo? Paano pa't pinakasalan mo siya kung ganyan din pala ang iyong pag-uugali? Sana lang hindi mo na lang siya pinakasalan dahil puro ka naman kasinungalingan. At Miss Lyneth Santos, sana ay magising ka na sa katotohanan na yung taong pinakasalan mo ay ubod ng sinungaling, na sana nga ay paniwalaan mo na ang iyong anak na si Doktora Annalyn Santos. At dito naman ay nasabi nga nitong si uh, Doc Katie na sana daw ay uh, kilalaning mabuti nitong si Miss Lyneth Santos ang lahat ng taong nasa tabi niya or nakapaligid nga sa kanya, dahil meron nga itong nasaksihan na hindi magandang pag-uugali nga nitong si Doc Carlos. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay patindi ng patindi at talagang napaka-intense ng bawat kaganapan. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!